Sa video na to, isi-share ko sa iyo yung ilang psychological secrets na malamang hindi mo pa naririnig dati. Mga sikreto na hindi lang basta magugustuhan ka kundi magpahanga sa'yo ng kahit sino sa mundo at gagawin silang obsessed sa'yo. I-explain ko step by step kung paano ka magiging center of attention sa mga taong nasa paligid mo. Yung mga ituturo ko ngayon, pwede mong gamitin para maging pinaka-importanteng tao sa environment mo, kahit sa school or trabaho. Or pwede mo ring gamitin para manipulahin ang mga tao, para gawin nila yung gusto mo at gawin parang laruan lang sa kamay mo ang kahit sino. Kaya disclaimer lang, hindi ako responsible kung paano mo pipiliin gamitin yung knowledge na ibibigay ko sa video na to. Una, kailangan mong maintindihan yung difference ng tao na gusto ka at taong obsessed sa'yo. Magkaiba yung magustuhan ka lang sa maging sobrang hooked at addict sa'yo. Yung tipong lagi nilang hinihintay yung susunod na pagkakataon para makausap ka. Para mangyari yon, kailangan mong matutunan yung specific skill na tinatawag na triggering weak points. Bawat tao sa mundo may apat na weak points. At sa ninety-nine percent ng tao, at least isa sa mga weak points na yon mas malakas kaysa sa iba. Ang kailangan mo lang gawin ay mahanap kung ano yon at gamitin sa advantage mo. Para madiskubre mo yung weak point, una, kailangan mong matutunang madetect yon habang nag-uusap kayo, at pangalawa, kailangan mong alamin kung ano mismo yung mga weak points na yon. Kapag na-combine mo yung dalawang bagay na to, alam mo na eksakto kung paano tamaan yung pinaka-sensitive na parte ng kahit sinong tao at gawing obsessed sila sa'yo. So, magsimula tayo sa first step, kung paano ma-detect ang weak points ng isang tao habang kausap mo sila. Ang human behavior parang straight line lang. Minsan umaangat, minsan bumababa, pero paminsan-minsan may nangyayaring tinatawag nating spike. Kapag nangyari yung spike na yon, ibig sabihin na tamaan mo yung sensitive nerve nila. Ano ba ang ibig kong sabihin kapag sinabi kong spike? Kapag kausap mo ang isang tao, mapapansin mo na habang nagsasalita sila, normal lang yung tono ng boses nila, normal yung bilis ng pagsasalita, normal yung attention nila, at normal din yung presence nila. Lahat parang steady lang, walang kakaiba. Straight line, kumbaga. Pero minsan, kapag napatawa mo sila o may nagbanggit kang topic na talagang nakakuha ng atensyon nila, mapapansin mo na may konting pagbabago sa kilos nila. Sa ibang kaso naman, makikita mo na biglang mas malakas yung naging emotional response nila. At yun yung tinatawag kong spike. O kaya naman, kapag may sinabi sila tapos inulit-ulit nila, ibig sabihin sinabi nila yung isang phrase o sentence ng dalawang beses. Madalas nangyayari to kapag hindi nila nakuha yung reaction na gusto nila mula sa'yo. Kapag may spike na nangyari or narinig mong inulit nila yung isang bagay ng dalawang beses, obserbahan mo kung related ba talaga yon sa kanila personally. Kapag tugma yung kondisyon na yon, mag-focus ka kasi baka natagpuan mo na yung butas sa depensa nila, yung opening kung saan pwede mong ihulog yung net mo.
Yung butas na yon ay kadalasan isang internal na kakulangan na subconsciously hinihintay nilang may makapuno. Ngayon, oras na para pag-usapan yung iba't ibang klase ng weak points kasi kapag nakilala mo na to, mas madali mong makikita kung ano yung void or kulang sa isang tao kahit sa simpleng pakikinig mo lang sa kwento nila, parang may radar ka. Mas mapapadali nito yung pag-spot ng kahinaan nila. I-explain ko sa'yo isa-isa yung mga weak points na yon at ipapakita ko kung paano mo sila maa-exploit at magagamit para sa advantage mo. Ang unang weak point, thirst for validation. Lahat ng tao gusto yung feeling na naa-appreciate sila, pero may ibang tao na sobrang uhaw sa validation. Madali lang makita to. Mapapansin mo na itong taong to laging may gustong patunayan na special sila at gusto nila ng admiration mula sa mga tao sa paligid nila. Madalas silang magkwento tungkol sa mga achievements nila, inuulit yung mga moments na parang astig sila o nagyayabang kung paano nila naakit yung isang magandang babae at napapanatili yung interest nito. Kadalasan, ganitong klase ng tao gusto nilang sila yung in control sa social circle nila. Kaya minsan, bigyan mo sila ng ganitong feeling. Hayaan mo silang mag-decide kung saan kakain o iinom. Ngayon, yung hook o pang-akit na pwede mong gamitin para maging attached sila sa'yo ay papuri. Pero dapat yung papuri ibinibigay sa tamang paraan, yung tatama sa subconscious nila. Huwag kang basta lalapit tapos sasabihin mo, "Ang ganda ng style mo" o "Ang galing mo." Mali yon. Yung ganitong direct compliment ay walang kwenta. Pag ginawa mo yon, magmumukha ka lang na sumisipsip at dapat hindi mo ginagawa to kahit kanino. Ganito dapat magbigay ng papuri sa kahit sino. Dapat indirect. Kailangan maramdaman nila na pinupuri mo sila, hindi lang marinig mula sa bibig mo. Example, lapitan mo sila, makipag-usap, tapos magtanong ka tungkol sa isang specific na bagay o humingi ng advice sa problema mo. Pwede mong imbentuhin yung problema pero personally, hindi ko nire-recommend na gawing peke. Pag sinagot ka nila at binigyan ka ng solusyon, tingnan mo sila at sabihin, "Grabe, tama ka. Hindi ko alam bakit hindi ko naisip yon dati." Sa ganitong sagot, mararamdaman nila na mas matalino sila kaysa sayo at mararamdaman din nila na nakatulong sila sa'yo at nagbigay ng value. Dito, hindi mo sila diretsong pinuri, pero ramdam nila yung papuri ng hindi nila inaasahan. Isa pang example, kunwari kilala na itong tao na mahilig tumakbo. Isang araw, kausapin mo siya at tanungin, "Kapag tumatakbo ka, ilang miles ka usually tumatakbo?" Sasagot siya, "Six miles." Ngayon, makinig ka mabuti. Bibigyan kita ng golden secret na dapat tandaan mo habang buhay. Sa ganitong sitwasyon, may dalawang paraan para magbigay ng papuri. Ito ang maling paraan. Sasabihin mo, "Wow, six miles! Ang dami nun! Paano mo nagagawa yon?" Yan ay direct praise pero hindi effective. Mawawala agad yung effect. Oo, baka matuwa sila ng ilang segundo, pero after five minutes, makakalimutan na nila yung sinabi mo.
Ito ang tamang paraan. Pag sinabi nila six miles, manahimik ka. Huwag kang magsabi ng kahit ano at huwag mag-react. Madalas, lalo na kung uhaw sila sa validation, tatanungin ka nila, bakit mo tinatanong? Doon mo sasabihin, kasi nakaraang araw, nag-uusap kami ni Henry tungkol sa'yo, pinagdedebatehan namin kung kaya mo bang tumakbo ng six miles ng tuloy-tuloy. Sabi niya, six miles, sobrang laki na nun. Sa mismong moment na sabihin mo to, tatama sa kanila na parang kidlat. Una, mararamdaman nila na validated sila kasi inamin mo na malaki yung six miles. Pangalawa, mararamdaman nila na naa-appreciate sila kasi narinig nila na pinag-uusapan kayo ng iba. Sa ganitong paraan, napuri mo sila ng hindi diretso at maiisip nila yung conversation na buong araw o baka ilang araw pa. Yung huling klase ng papuri ay yung pagbibiro tungkol sa isang bagay na maganda sa kanila o isang bagay na proud sila. Halimbawa, kung sobrang tangkad sila, pwede mo silang biruin at sabihin, kamusta ang panahon dyan sa taas? Sa ganitong paraan, parang nagbibiro ka pero pinapalakas mo rin yung bagay na ipinagmamalaki nila, yung height nila. Or kunwari lumabas kayo at may kinausap silang magandang babae at nakuha nila yung number nito. Imbes na sabihin agad, ayos tol, nakuha mo yung number, maghintay ka muna, tapos pag-usapan ulit after some time at biruin sa nakakatawang paraan. Sabihin mo, bro, paano mo nagawa yon? Sabay tumawa ka. Subukan mo to next time at mapapansin mo na tawa sila ng tawa. Sa madaling salita, yung unang weak point ng tao ay yung pagiging uhaw sa validation. Yung pain o pangakit na pwede mong gamitin ay papuri, pero dapat indirect na papuri. At by the way, yung mga taong may ganitong weak point, sila yung pinakamadaling manipulahin. Kaya please, huwag kang maging isa sa kanila. Ngayon, punta na tayo sa pangalawang weak point. Ang fear of failure. Kung ang isang tao ay may sobrang laki na goal, kunwari makapasok sa sobrang competitive na university, makakuha ng mahirap na trabaho, o matanggap sa isang banda, ibig sabihin may goal sila na pwedeng magbago ng buhay nila. Yung ganitong tao madalas makarinig ng maraming positive words at encouragement habang papunta sa goal nila. Pero kahit gaano pa sila ka-confident, lagi at lagi may internal voice sa utak nila na nagpapaalala na pwede silang mabigo. Parang martilyo yung voice na yon na dahan-dahang bumubutas sa loob nila at kapag ikaw yung nakapuno ng butas na yon, para kang magiging droga na hindi nila kayang iwan.
Isipin mo, may isang tao na nag-aaral ng web development, nangangarap maging developer sa malaking kumpanya, magtagumpay sa field niya at kumita ng mataas na sweldo. Sigurado ako na kahit saan siya magpunta, kapag sinabi niya yung pangarap niya, laging may magsasabi sa kanya ng tipong, "Ayos yan, kaya mo yan, huwag ka lang susuko." Kapag kinausap mo siya at binanggit niya yung topic na to, ang goal mo ay maipahayag niya sa'yo yung takot niya na mabigo sa pagtupad ng pangarap niya. At makinig ka kahit wala kang masyadong effort, basta magaling ka lang makinig kusa at natural niyang ilalabas yung takot niya sa failure. At dito na papasok yung weapon mo. Karamihan ng tao, kapag narinig nila na may nagkukwento tungkol sa problema nila, automatic na sinusubukan magbigay ng solusyon o magbigay agad ng advice. Pero mali to. Para ma-exploit mo yung weak point na to, ang pinaka-best na approach ay yung magbigay ka ng emotional reassurance at iangat yung moral nila. Paano mo gagawin yon? Makinig ka mabuti ngayon. Yung reassurance ang hook o pang-akit na hahawak sa weak point na to. So, paano dapat magbigay ng reassurance? Una, hindi ka dapat magbigay ng advice at hindi mo rin dapat subukang solusyonan yung problema nila o sabihan sila kung anong dapat nilang gawin. Magbibigay ka lang ng advice kapag mismong sila ang humingi. Ipapaliwanag ko muna tong part na to kasi sobrang importante nito bago tayo mag-move on sa kung paano magbigay ng reassurance. Kapag may taong nagkwento sa'yo ng problema nila, may tatlong klase ng response at bawat sitwasyon may ibang approach. Unang scenario, kung humihingi sila ng advice, ibig sabihin diretsahan silang nagtatanong ng opinion mo or humihingi ng guidance. Halimbawa, sabihin nila, "Sobrang payat ko na at gusto ko magdagdag ng timbang. May alam ka bang paraan para gawin yon?" Sa ganitong kaso, malinaw na humihingi sila ng solusyon kaya dapat tulungan mo silang makahanap nun. Pangalawang scenario, kung nagve-vent out lang sila tungkol sa nakaraang problema. Nangyayari to kapag kinukwento nila yung masamang experience, malungkot na kwento, o problema na wala naman talagang solusyon. Halimbawa, kung may magsabi sa'yo, "Sobrang sama ng trato sa akin ng boss ko sa trabaho." Sa ganitong sitwasyon, makinig ka lang. Huwag kang magbigay ng solusyon, huwag magpakawalang interes, at huwag basta magpalit ng topic. Makinig ka lang. Isipin mo, sa tingin mo ba hindi niya alam na pwede siyang mag-resign or harapin yung boss niya? Siyempre, alam niya yon. Kaya huwag mong tratuhin ang tao na parang tanga. Kadalasan, yung sasabihin mo ay bagay na alam na rin nila. Pangatlong senaryo, kung yung problema ay related sa emotions nila. Halimbawa, gusto niyang magpalit ng trabaho pero wala pa siyang nakikitang kapalit, tapos stress at kinakabahan siya sa future, or kahit anong case na hindi lang basta logical yung problema, pero emotional din.
At dahil nakafocus tayo sa video na to sa takot sa failure, dito muna tayo mag-stick. Sa ganitong klase ng problema, ang tamang paraan ay magbigay ng reassurance. Paano magbigay ng tamang reassurance? Ang unang step ay makinig. Balikan natin yung example ng web development. Sabihin natin na itong tao na to nag-open up sa'yo tungkol sa takot niya na mabigo tapos nagsimula na siyang magkwento kung gaano siya ka-worried. Sa una, manahimik ka lang. Hayaan mo siyang magsalita. Pagkatapos niya magsalita, saka ka magbigay ng pag-asa. Ito yung pinaka-prinsipyo ng reassurance. Makinig muna, tapos magbigay ng pag-asa. Paano ka magbibigay ng pag-asa sa isang tao? Maraming paraan, pero yung pinaka-best at pinaka-effective ay yung ikwento mo sa kanila yung mga storya ng mga taong nasa parehong sitwasyon nila o mas malala pa, pero nagtagumpay pa rin. Halimbawa, pwede mong sabihin, yung pinsan ko nasa parehong sitwasyon din siya tulad mo at ngayon engineer na siya sa Microsoft. Katulad mo rin siya dati at sa totoo lang, hindi pa nga siya kasing sipag mo ngayon. Pwedeng sumagot siya ng, pero pagod na pagod na ako, ang dami ko pang programming languages na kailangan pag-aralan at parang hindi ko pa rin sila gets. Pwede ka namang sumagot ng, gets ko, ganun din yung pinsan ko dati. Wala rin siyang naiintindihan nung una pero unti-unti nakukuha rin niya hanggang sa dumating yung punto na nagiging malinaw na lahat sa kanya. At tungkol naman sa real stories versus fake stories, bahala ka. Pwede yung kwento ay tungkol sa totoong tao na kilala mo o pwede ring gawa-gawa lang. Nasa iyo na yon at sa prinsipyo mo. Hindi ako nandito para diktahan ka kung paano mo gagamitin itong impormasyon. Desisyon mo yan. Pangatlong weak point, psychological trauma. Maraming klase ng psychological trauma at iba-iba sila. At hindi ko lahat kayang i-cover sa isang video lang. Pero ngayon, pag-uusapan natin yung pinaka-common na psychological trauma sa mga kalalakihan, lalo na sa mga kabataan. Kapag ang isang lalaki na reject ng babae, hindi siya dapat masyadong maapektuhan, kahit pa siya yung pinaka-kaakit-akit at pinaka-hinahangad na lalaki sa mundo. At higit pa dun, minsan yung dahilan ng rejection wala talagang kinalaman sa itsura o attractiveness ng lalaki. Pwedeng yung problema ay galing mismo sa babae, pero hindi naiintindihan to ng karamihan. So paano mo gagawin yon? Dalawa lang naman ang pwedeng sitwasyon. Single siya o may girlfriend na. Kung single siya, pwede mong sabihin ng parang kwento, alam mo yung babae na yon? May boyfriend siya ng anim na taon, pinangakuan siyang pakakasalan, pero sa huli, iba ang pinakasalan. Kaya ayon, depressed siya ngayon at umiinom na ng antidepressants. O kaya, si Bob nga tinry kausapin siya pero nireject din siya. Siyempre, dapat si Bob ay kilala sa pagiging magaling sa babae. Ang mahalaga dito, mag-present ka ng facts na malinaw na ang problema ay nasa babae, hindi sa kaibigan mo.
Kung may girlfriend naman siya ngayon, pwede mong sabihin, mas the best yung girlfriend mo ngayon kesa dun sa nag-reject sa'yo. Mas okay ugali, mas maganda pa. Sa ganitong paraan, mararamdaman niyang tumataas ang value niya at marirealize niya na yung rejection na nakuha niya dati, wala talagang kinalaman sa kanya. Maiintindihan niya na walang saysay yung psychological trauma na nararamdaman niya. Anyway, lipat na tayo sa huling weak point, yung matinding libog or thirst for sex. Bilang lalaki, hindi mo pwedeng gamitin sa iba, pero ipapaliwanag ko para maintindihan mo at maprotektahan mo ang sarili mo. Ang babae, hindi ganun kaapektado ng thirst gaya ng lalaki kasi kapag gusto niya ng sex, laging may available para sa kanya. Samantalang ikaw bilang lalaki, wala kang ganung privilege. Kaya kung kakausapin mo ang isang babae, pwede niyang gamitin yung libog mo para manipulahin ka. Bilang babae, parang may hawak siyang mansanas na kahit mamatay ka, gusto mong makuha. Kaya niyang gawin na habulin mo siya at gawin mo lahat para sa kanya. Pero hindi niya talaga ibibigay yun sa'yo. Pahahabulin ka lang niya at kapag naramdaman niyang parang susuko ka na, bibigyan ka lang niya ng onting tikim. Tapos, babawiin niya ulit para patuloy mo pa rin siyang habulin. Kapag alam mo to, mas mapoprotektahan mo ang sarili mo para hindi ka manipulahin ng babae. Ngayon, may isa pa akong sobrang importanteng bagay na kailangan mong maintindihan kung gusto mong maging successful sa social relationships mo. Konektado to sa lahat ng sinabi ko mula sa simula ng video na to kung paano mo mapapagana yung utak ng tao para maging obsessed sila sa'yo. Kapag nakikipag-usap ka sa isang tao at tinatamaan mo yung mga weak points nila, para kang nagbibigay ng droga. Pero gaya ng kahit anong droga, nawawala rin ang epekto nito. Babalik sa normal yung utak nila at hahanapin nila ulit yung feeling na yon. At sa utak nila, iko-connect nila yung droga na yon sa'yo. Hindi nila namamalayan, gugustuhin ulit nilang kausapin ka at makipagkita sa'yo. Parang magiging addict sila sa'yo nang hindi nila alam kung bakit nangyayari to. At hanggang dito na lang muna tayo. Kung meron pa kayong maidadagdag, mag-comment lang kayo. I love you all.